Darari, dadararan. Uy, mahangin, pambira. Darari dadan. Darari, dadararan. Darari dara. Good afternoon, mga idol. Okay, si sagwa ni tatay, mga idol, ay papalaot na naman, mga idol, sa araw ng Martes. Kaya lang, mga idol, oh, time check muna tayo, mga idol. Asan ang araw? O yun, ang araw yun, oh. Natatabunan na nagkakapalang kaulapan. Ang oras en punto alas 3 na, mga idol. Oo, pumalaot tayo, mga idol. Gawa ng wala tayong kuan. Ito lang yung ating oras o time para mamingwit. Oo. Bagamat hapon na po, mga idol, namingwit pa rin po tayo para kahit papaano makapag-ulam ho tayo. Di man tayo makabenta sa araw na ito, mga idol, dahil pa na po, hapon na po, ay sapat na po kung makakapag-ulam po tayo sa ating pag-uwi. Oo. At siyempre, sa aking mga walang sawang tagapanood, thank you so much. At nariyan po muli kayo para suportahan po itong aking mga magagandang mga pelikula, pambihira. Okay, ang ating spot sa araw na ito, mga idol, ay pupunta po tayo banda roon, mga idol. Oo. Antabayanan nyo mamaya, mga idol, kapag nakauwi na po tayo, nakauwi, nakarating na po tayo sa ating pupuntahang fishing spot. Ay, marami ng tubig. Saglit lang muna, mga idol, maglilimas muna tayo. Yun, tuloy-tuloy tayo sa ating sasadyang fishing spot, mga idol, na kung saan na medyo malayo-layo po ngayon, mga idol. Oo, sana makahuli po tayo.
Stay safe mga idol and enjoy watching. Ayos mga idol, within 40 minutes mga idol ay naabot na ho natin ang ating sinadyang fishing spot. Uy, pambira, umuulan. Sana po ay hindi po lumakas ang ulan. Okay, siyempre, umpisa na po natin at siyempre ang ating pamain mga idol. Eh, kukunti lang ang ating pamain mga idol. Oo. Pambihira. Makuha kasi ngayon ang pangunga ng hipon, oh. Sa 2, 3, 4, 5. Kuwan lang lahat. 13 lang lahat mga idol. Maliliit ang iba. Ang ating pamain mga idol, alanganin. Pero hindi tayo lulusob sa labanan kung alanganin yung ating kuwan, ang ating armas mga idol. Siyempre nagdala tayo ng artificial na yun, isda, at saka mayroon po tayong artificial na bulati mga idol. Ayan, artificial na bulati yan. Oo, pang pinali po ito mga idol. I-try ho natin ito kung kuan effective din sa handline fishing mga idol. Yan. I-try po natin ito kung effective sa ating handline fishing. Ayan, pangpinali po ito mga idol. Kapag ka naubos ang ating pamain na hipon mga idol, ay yan po ang ating gagamitin. Tago lang muna ho natin dito sa ating. Okay, umpisa na po natin. At siyempre, ang ating gamit na nylon ay numero 12. Eh, kung napanood nyo mga idol yung ating last na video mga idol, ito ang ating ginamit sa muntik ng mahuli nating malaking talakitok. Kaya lang mga idol, nakawala pa siya. Sayang. At sige, umpisa na po natin. At siyempre, itong isang hipon mga idol, tipid-tipid po tayo. Ating hatiin sa dalawa para yung ating dalawang hook ay ating pong mapainan. Ganyan lang po yan, ganyan lang mga idol. Okay, ating hagisan na po. Sana sa ating unang hagis ay makahuli po mga idol. Yun. Numero 12 po ang ating gamit na nylon. Yan, ganyan lang mga idol. Kasi sobrang cute ng ating bangka, kailangan na ang ating paglagay ng nylon, ganyan lang, nakahang lang dyan. Pag may kumagat nito mga idol, panigurado ito mga idol, huli po ito. Yeah. Kumagat. Uy, loko. Pambira mga idol. Umulan na nga, pambira. May kumakagat mga idol, kaya lang ayaw masabitan, pambira. Loko.
Aray. Ang ating isang pain, ninakaw. Painan muli natin. Huwag sana nga lumakas ang pag-ulan, pambihira na yan. Okay, hagisan muli natin, pangalawang hagis. Nako po, umuulan na po talaga. Pambihira yan. Pambihira mga idol. Ay, umupa na ang ulan pero wala pa rin tayong nahuli mga idol. Lipat po tayo. Banda po tayo roon mga idol. Pambihira. Walang may kumakagat banda rito. Baka sakali banda roon mga idol. Okay, lilipat po tayo. Saan na ka? Ang ating bunutin na po mga idol natin ang ating pamundo. Ayan. Ganyan lang. Dahil sa maiksi lang itong ating bangka, hindi na natin kailangan pang tumayo at kumuanin ang ating kuan pamundo dahil nasa gitna lang po tayo nakaupo mga idol. Ayan. Okay, lipat na po tayo. Banda po tayo roon mga idol. Oh, yung araw. Uy, pambira, alas 4:10 mga idol ang oras. Okay. Pangalawang spot mga idol. Hagisan na muna natin. Huwag na natin patagalin pa, pambira. Ayun, sana makahuli na po tayo rito. Pambira, banda tayo roon kaganina mga idol. Pag wala pa rito, ikutin lang po natin itong bahura mga idol ay sadyang napakalaki ang bahura na ito. Pag wala pa ang nahuli rito, banda ho tayo roon. Oo, ikutin po natin to. Pambira. Ayun, may kumakagat. Ayan. First catch natin, pambihira. Anong klase kaya ito? Sa wakas, nakahuli tayo. Uy, pambihira. Isang kanuping na maliit pa. Pero pwede pa na ho ito mga idol. Buhay naman na nating huli mga idol. Pag natin munang pakawalan. Dahil baka swerte yan mga idol. Painan uli natin mga idol. Tipid-tipid lang ho tayo sa ating pamain. Ang ating artificial na pain mamaya na ho natin, pampinali po ito. O, yung ating kuan. Baka kagatin ng malaking isda yung artificial na isda mga idol. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayun.
Sana malaki-laki na yung susunod. Kung meron mang tayong mahuli sa susunod, sana medyo malaki-laki na. Pambihira yan. Pambihira ka. Ay. Sayang. Hindi na sabitan. Ay, walang pain. Pambihira. Oh, maubusan tayo kaagad ng pain nito. Uy, ang gagawin natin mga idol, isang hipon mga idol ang isang hook. Tapos, para makatipid-tipid tayo mga idol, yung isang hook natin, itong artificial na kuan, uod. Yan. Try natin mga idol. Maliit lang siya mga idol. Paano kaya pain to? Ganyan siguro mga idol. Ayan oh. Yun oh. Tatablan siya. Ito makunat to, ito mga idol. Hindi ito matatanggal mga idol. Sige, i-try natin. Ganyan ang pagpain nito mga idol. Ayan. Yan mga idol. Tingnan natin kung alin ba ang makakahuli rito. Yung artificial o itong kuan, itong hipon. Ayan. Sige nga, try ho natin. Yan. Ay, may kumagat mga idol. Ayan. Anong klase kaya ang kinagat? Ang pamain o ay, pambira. Nakawala. Uy, may isdang sumusunod. Yun oh. Sinusundan ng kuan natin, nakawala pa. Alin kaya ang kinagat nun? Pambira. Try uli natin mga idol. Sinusundan ng isda at ang ating pamain. Siguro ang kinagat yun yung uod mga idol. Oo. Pambira. Pag nakahuli ito, malalaman natin kung alin ba talaga ang kanilang gustong kagatin. Pambira na yan. Ayan. Ayan mga idol, kinagat. Anong klase kaya? Ay, nakawala na naman. Hala, pambira na ka. Uy, ang kinagat mga idol itong kung nakawala pa siya. Pambihira. Malaki-laki sana yun. Hagisan muli natin mga idol. Sayang.
Sayang talaga oh. Malaki-laki sana yung kumagat na yun. Pambihira. Ayan. Ayan. Pambihira ka, nakawala ka pa. O yun, kanuping mga idol. Ang kinagat ang ating hipon na tunay. Pambihira. Naku. Saan pamain natin? Palusot yung ating pamain, pambihira yan. Kung makakalusot. Tabas-tabas, putol-putulin lang natin mga idol. Apat na putol ito. Ayan. Okay, yung ating kuan, di pa nakakahuli yung ating artificial na uod. Ayun. Ayan. Ayun mga idol. Nakahuli na naman. Uy, pambihira. Kanuping. Ang kinain ay hipon na naman. Hindi pa nakakahuli itong ating kuan, artificial na uod mga idol. Ito effective siguro ito pag sa batuhan natin hinagis. Ayan. Pambihira. Nako, wala nang pain mga idol na hipon. Ubos na ang ating pamain. Agoy, agoy, agoy. Wala. Try natin ito. Dalawang kuan. Hindi kinain itong ating pamain artificial mga idol. Dalawin kaya natin mga idol. Nadalawain ho natin. At doon tayo sa batuhan maghahagis. Usad tayo mga idol. Try natin kung umubra.
Ayan, dalawa. Sa batuhan tayo maghagis mga idol. Usad tayo. Yun. At siyempre babawasan natin yung ating tingga. Dahil sa batuhan na ho tayo naghagis. Yan na. Isang tingga lang ating gamit. Okay, try ho natin kung makahuli tayo sa may batuhan. Ay loko, hindi umabot. Isang lang. Pambihira mga idol, walang kumakagat. Wala, hindi effective itong kuan. Uri ng pamain ng mga idol. Hindi siya effective. Try ulit natin last hagis. Ko, wala talaga mga idol. Ang isang artificial na isda naman yung ating gamitin mga idol, baka sakali. Oo. Wag na ito. Palitan natin ang kuan, ating artificial na pamain. Wag na muna yan. Ito ang ating gamitin mga idol. Huwag sanang sumabit sa bato mga idol. Paano kaya gamit? Ang ating fishing kuwang kasi, fishing reel mga idol na binili sa TikTok mga idol, na in-order sa TikTok. Hindi po gumana, pambihira. Ito sana ang ating gagamitin pampain mga idol, kaya lang hindi gumana mga idol. Paano yan to?
Ito mga idol ho. Tatry lang ho natin ito kung effective sa handline fishing itong pamain na ito. Hindi kasi natin na gamit yung ating fishing reel mga idol. Pambira. Nanood ako sa mga kuwan sa YouTube, tutorial sa YouTube mga idol, paano magkumpuni o ayusin ang fishing reel. Talagang hindi kumano eh. Ang bilis kumano. Sige mga idol, try ho natin. Ihagis natin dyan sa gilid ng bahura. Paano kaya ito? Ayun oh. Huwag sanang sumabit mga idol. Paano kaya na ano to? Ginaganyan-ganyan lang siguro. Uy, lumalakas ng hangin, pambira. Ganyan ba? <laughs> Hindi natin alam. <laughs> Hindi natin alam paano ito, pambira eh. Hagisan na, walang may kumana. Hagi-hagisan ulit natin. Ayun, pambihira. Oh, dagya. Ihatak-hatakin na lang kaya natin habang tayo nagsasagwang pauwi mga idol. Hatakin natin ito. Oh, okay, maganda sana. Maganda yun mga idol. Hatakin na natin. Ito, hindi natin alam kung tama na po itong ating ginagawa. Pambira. Wala. Dito sa kabila. Ayun. Yan. Huwag natin ano sa ilalim, baka sumabit sa bato mga idol. Uy, pambihira mga idol, wala talaga. Ha. Okay, hatakin na lang po natin ito mga idol. Sige lang. Uuwi na lang ho tayo, tapos itong kuan, hatakin ho natin ito. Uy, ano yun? Hala. Ano yun? Parang may kumalabit sa kuan.
Ang bihira. Parang may kumalapit. Hala. Naramdaman ho natin yun ah. Teka lang mga idol. Isa pa. Isa pa, isa pa. Isa na lang mga idol. Yan. Wala. Wala mga idol. Sige, uwi na po tayo. Tapos ito, hatakin po natin yan. Bunutin muna natin mga idol yung ating pamundo. Okay mga idol, ating ilaglag po ito. Yan. Pauwi na po tayo. Yan. Ganyan lang yan mga idol. Habang tayo papauwi, ayan, hatak-hatak natin yan. Baka sakali mga idol. Yun na. Okay mga idol, uwi na po tayo. Dahil naubusan ho tayo ng ating pamain na hipon. 40 minutes later mga idol ito. At tanggalin na po natin. Wala talaga mga idol. Hindi talaga dumali. Walang kumagat mga idol, pambira. Hindi talaga ito effective. Kailangan may fishing lure tayo. Kaya lang yung ating fishing lure mga idol ay talagang hindi po nagamit dahil sira po mga idol. Yan, kailangan natin makabili ng bagong fishing reel mga idol at rod para sa ganitong pamain mga idol. Okay, uwi na po tayo. Salamat mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking mga magagandang mga pelikula. Okay, tuloy na po tayo sa pag-uwi mga idol. Thank you so much. Bye bye.